Ngayon pa lang, eh, kailangan maghanda at ang Department of Health being part ng ating National Disaster Risk Reduction and Management Council.
Mm.
Kasi pag ganitong disaster, kwan eh, hindi kakayanin ng isang ahensya lang.
Mm. Yes.
Okay, so ang D O H sa health lang yan.
Mm.
Pero we need the other agencies.
Mm.
Kasi syempre yung roads, kailangan para makarating yung ating mga teams, no?
Mm.
Uh, mga resources, kailangan maklear yung roads.
Yes.
Kailangan uh, din syempre pag pagkain, D S W D naman yan.
Mm.
Tapos communication.
Mm.
So, uh, kailangan yung coordination lagi with that, that council.
Mm.
Tapos yung uh, kailangan malinaw yung command and control na meron talagang parang incident command system na ma-establish.
Yes. Mm.
Okay, so kasama din tayo doon para iisa lang yung direction, isa lang yung uh, sinusunod, okay?
Mm.
At hindi magkagulo. And then ang Department of Health, siyempre ngayon pa lang, eh, hinahanda natin mga ating hospitals, no, na pwedeng sila rin naman ay maapektuhan.
Mm. Definitely.
Pero, yun na nga, meron tayong inaayos na sistema with the other uh, facilities sa ibang rehiyon.
Mm. Mm.
Kasi kung mangyari dito sa Metro Manila, meron dapat tutulong, okay, na ibang uh, hospitals natin, ibang teams from the nearby regions.
Mm. Mm.
Usually, kung Metro Manila yan, Region three o kaya Region four A, no?
Mm. A.
So, and then yung ating mga teams, ngayon pa lang, kailangan tinitrain na natin sila.
Mm. Mm.
Uh, may mga capacity building activities na ginagawa, and then may mga drills din yan.
Mm.
Okay, tapos, siguro naman narinig nyo na na meron tayong yung Philippine Emergency Medical Assistance Team, yung P M A T, na internationally, kung na rin yan, uh, uh, recognized ng W H O, na standards.
Mm. Mm. Recognize. Mm. Mm.
So may field hospital yan eh. So nag-establish tayo ng maraming ganon.
Mm.
So right now, may tatlo tayo.
Mm. Mm.
So, uh, nag-organize ulit tayo sa Mindanao.
Mm.
Kasi may Metro Manila, uh, Luzon, Visayas, wala pa lang sa Mindanao. So ito, anytime, pwedeng kahit saan mo sila dalhin. Nakakapunta nga sa ibang pan, eh, bansa.
Striker. Yes, yes.
So yung mga ganon. And then syempre yung mga resources natin, gamot, kailangan, uh, medical supplies, naka-preposition na yan sa mga iba't ibang lugar.
Mm. Mm.
And then dito sa Metro Manila, meron na kasing kwan yan eh, uh, para assessment, part ng study.
Mm.
So alam na saan yung safe na area, okay, kahit magkalindol.
Mm.
So alam saan ilalagay. Like kung magtatayo ng field hospital or temporary medical facilities, eh, alam kung saan ilalagay yon. Kasi hindi pwede na pag nagkaroon ng aftershock, eh, <laughs> sila rin mismo, no, maapektuhan.
Mm. Yes, oo.
So, ayun na, nagkaroon na ng assessment dyan.
Ibig sabihin po, ASEC, pag dumating ang The Big One, ang D O H, hindi kayo magre-rely sa mga hospital, established hospital, dahil yung mga aftershocks nga.
Mm.
So, more on field hospital po ang magiging approach natin.
Um, okay, meron naman na rin kasing assessment sa ating mga existing hospitals.
Apo.
So more or less, alam natin kung ano yung mas matibay, hindi, kasi marami dyan mga matagal nang napatayo eh.
Yes.
Okay, pero itong mga bago nating mga hospitals, kasi of course part of, uh, paghahanda din, meron na itong design na sinasabi natin more resilient na design.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ayan, medyo mas matibay sila.
Mm-hmm.
Okay, yung mga old hospitals naman, syempre may mga retrofitting na ginagawa, although mas mahal kasi mag-retrofit, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ayun, kaya yung mga alam natin na maapektuhan, eh dapat hindi na talaga natin doon dadalhin mga pasyente kasi syempre hindi pa rin sila safe noon.
Mm-hmm. Safe, opo.
So alam na natin saan sila mas dapat ilagay. But then, syempre kung seven point two, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Masyadong malakas yun.
Yes.
So, uh, in areas na talagang alanganin, magtatayo na lang ng field hospital, temporary, uh, medical facilities.
Mm.
Eh.
In terms of manpower po, pag nangyari na yung The Big One, nakikita niyo po ba na gaano karami ang kakailanganin nating doktor, mga nurses, mga na-, medical ally po?
Mm-hmm. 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 Ay oo, ano, madami yan ang kailangan talaga kasi kaya nga nang sabi ko, yung sa, sa normal situation nga medyo kulang pa rin tayo, di ba?
Mm.
So pag ganun, kaya yun eh, meron yung tinatawag natin, uh, will not just depend on, uh, the health workers here in Metro Manila, hihingi talaga tayo ng ayuda from the other nearby regions.
Mm. Mm.
Uh, dito sa D O H, meron tayong tinatawag na parang twinning system ba, wherein na-identify natin anong hospital, um, may ka-twin siya doon sa kabilang region para kung apektado itong hospital na to, merong identified na tutulong.
Mm. Mm. Mm.
Siyempre yung pag-identify nun ay, ah, depende doon sa distance at saka yung capability ng mga hospital saka health workers nila.
Mm. Mm.
So merong ganun na, na sistema kasi kahit medyo kulang, but kung maayos ang ating, uh, pagpaplano at saka alam kung saan pupunta, saan mas nangangailangan, no?
Mm. Mm.
Kasi pag disaster, malawakan yan eh, ang mga pinsala, and then, so we have to prioritize with the given limited resources, saan sila mas dapat pupunta na i-prioritize para mas marami ang matulungan.
Mm. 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 Mm.
Ayun, so may ganung, ah, pag-aaral na tayo.
Opo. Ah, Doc, doon po sa sta- study, sa statistics, so yun nakita natin, pinaghahandaan natin.
Mm.
Pero meron po po ba kayong nakikita na worst case scenario na mas dapat pa natin paghandaan bukod doon sa ah, bilang ng yung bilang ng masa masusugatan, paghahandaan yung ospital.
Mm.
Meron pa po ba nakikita ang D O H na ito yung worst case, kailangan paghandaan din natin ito?
Mm. Ay, oh, kasi lalo kung earthquake 'no, hindi lang naman yung casualties ang titignan mo, eh, kasi yung mga support system 'no, gaya ng sinabi ko kanina, yung mga daan masisira.
Hmm. Mm. Mm, mm.
So, sa paano mo ililipat-lipat yung mga kuwan, mga pasyente, 'di ba?
Yes.
And then kailangan pag-provide ng health services, kailangan namin ng kuryente.
Mm.
Okey, so kung wala din, kung disrupted din yung kumyun kuryente 'no, kasi yung pag, um, pag-disinfect ng mga gamit 'no, ma so kailangan, kaya kailangan talaga whole of government approach 'yan.
Ayun.
Okey, kaya nung nakakatuwa nga dito sa ating bansa 'no, na yun din pinagmamalaki natin is yung meron tayong coordinating council na existing and regularly nagmi-meet 'yan.
Mm. Mm. Mm.
So, tinitignan yung mga may mga roles and responsibilities bawat isa.
Mm. Mm.
So, kapag kumilos dapat sama-sama 'yan at nagtutulungan.
Mm.
Kasi hindi naman talagang yung isang ahensya meron siya lahat ng resources. Kailangan alam kung saan kukunin yung mga resources kasi nakakalat lang yan sa iba-ibang ahensya.
Mm. Mm.
Okey, kasi when you speak of health, hindi lang naman D O H, andiyan din yung ang ating mga, ah, uniformed agencies, meron din silang mga medical personnel na gaya ng sa COVID nineteen noon, talagang laking tulong nila itong ating military personnel.
Mm. Mm. Mm.
Meron pa nga silang mga reserve, ah, medical corps, di ba? Na talagang tumulong. So, yun din na-expect natin sa mga ganitong, ah, ah, disasters.
Mm. Bale po, ah, lalabas po ang ang D O H ay nakikipag, ah, ugnayan din sa mga private entities, mga para kumbaga sila yung magiging reserve force po ninyo in
Ay, yes. Yes. Actually, meron nga kaming kuwan, eh, may bill nga yan, eh, na for us to develop medical reserve corps. Medyo hindi pa nga lang, ah, nakapasa, pero kahit hindi yun ipasa, we continue to do that, uh, initiative na kumbaga sa military meron din silang reserve corps, 'no?
Hmm. Mm.
May sistema na okay, pag kuwan, itong kailangan namin na expertise, may kanya-kanya expertise yan, eh.
Mm.
So, alam na namin kanino kami kukuha, ganon.
Mm.
And then, ah, isang tawag lang andyan na kagad, or minsan kahit hindi mo nga tawagan, eh, because if they're part of that pool, eh, andyan na ready, eh, ah, anytime ready silang, ah, ma-deploy or magtumulong.
Mm. And yung showing ng concern nila dun sa pakikipagtulungan.
Yes. Yes. Okay, private pati mga N G Os, ayan.
Mm.